Para po hindi sayang yung pag-follow natin or pag-subscribe natin sa isang group or content creator dito po sa social media, dapat yung mga ganitong klase ng mga content creator or group ang atin pong ipinapollow or dito tayo nagso-subscribe sa mga ganito. Kagaya po nitong PBA Moto Club, ano po. Napakaganda po ng layunin ng grupo na ito. Kung mahilig ka sa sports, marami kang matututunan sa kanila. I-follow natin sila. Hindi sila gumagawa po ng mga content na parang basura lang yung content. Kundi meron kang lesson na matututunan. Meron kang makukuha sa kanila na magagandang idea, mga tips, at higit po sa lahat mga lodi ha, yung mga content po nila na nakikita natin. Kung noon naglalaro sila para po sa career nila, binabayaran sila. Ito po, naglalaro po sila ngayon, hindi para kumita ng pera. Naglalaro sila para makatulong sa kapwa. Naglalaro sila for charity. Kahit napalagay mo na noon, hindi mo sila mga paboritong manlalaro, hindi mo sila hinahangaan nung naglalaro sila sa PBA. Eh, ibang istorya yun eh. Pero ngayon sana ano po, suportahan natin sila dahil sa napakaganda nilang layunin na makatulong sa kapwa. Kahit na sa pamamagitan lang po ng pagsishare, panunood ng kanilang mga content, makatulong tayo sa kanila. Palagay mo na wala tayong financially na maitutulong. Eh, yung pag-share lang po natin, malaking tulong na yon. Baka merong makapanood na kapwa-tao nating may kakayanan, maging maliit na kasangkapan tayo para yung may kakayanan na yon, eh makatulong, makadamay sa nangangailangan sa pamamagitan ng PBA Moto Club. Kaya suportahan po natin sina Idol Rico Mayer Hopper, JJ Helterbrand, Marc Pingris, Jerwin Gaco, Mark Cardona, KG Canaleta at iba pang miyembro ng PBA Moto Club. Ito po ang kanilang official YouTube channel. Paki-subscribe nyo po at paki-share nyo na rin po ang mga video or mga content na inia-upload po nila dyan. Suportahan natin ang PBA Moto Club.